Mga lutuing probinsya uli ho aray mga kabayan, ang atin hong mga kinasanayang lutuin dini sa aming lugar sa Pag-Ulingin West, Lipa City, Batangas. Pag may garnehong okasyon, ay di areho uli ang i-share natin sa inyo. Magandang araw po uli sa inyo mga kabayan. Kamusta po? Yan, welcome back uli ho din sa Daddy Wel T V. Mga kabayan, ay tayo ay mamemerdehan uli ho ngayon din sa Pag-Ulingin West, din ho sa aming uh, lugar mga kabayan. Today po ay yan, isa-celebrate po natin ang birthday po ng ating Nanay Binyaning. Kahit po siya ay half a year na na nasa heaven, kapiling po ni Lord, ay ang mga anak po niya at mga manugang, mga apo ay nakasanayan na po na ipinaghahanda si nanay ng taon-taon. At di gusto rin nga ho na rin mga magkakamag-anak ay magkasama-sama at i-celebrate pa rin ho ang birthday ng kanilang ina. Paano mga kabayan, ay isang masayang lutuan uli ho aray din sa aming uh, probinsya at din ho sa aming lugar. Makakasama uli ho natin ang ating mga kaibigan. Shout out ho din eh sa mga anak at mga manugang ni Nanay Binyaning na in-invite ho tayo at aray kasama ang ating mga kaibigan ay tayo maglulutuan muna uli ho din eh.
Nanay, happy birthday po. And heaven.
Ayun.
Magpalit ng talaga ako, baka mabulot ay.
Tingnan nga, ay bago na naman kaya na.
Idol na idol ni Daddy Will ang mga puluhan.
Pag sa limit, magpalit. Kaya kayo to.
Hahanap ka ng maganda na wala. Di pa natin may iruana na.
<laughs> Sa limit, magpalit ang aking kuya na rin ng buluhan. Ay, tama, tama, Kuya Nek.
Hindi magpalit na ha.
Kuya Nek. Tama, puti eh, bago na, ulay na.
Parang napanood ko ang vlog mo din kay Tokayo yan eh.
Ahem. Ha?
Puluhan din yan.
<laughs>
Right?
Ay, bawat okasyon, palit na palit na buluhan ang aking Kuya Abay. Kaya ba?
Pupulit na lang, hindi magpalit.
Ang chicks kay laging panay ang palit. Yan pala ng puluhan ng huli.
Ayun.
Madami na napapalitan, hindi puluhin ba hindi papalitan?
<laughs> Diretso gaya, tapos kay Enteng na rin, kay Enteng. Boss, ano kaya? Gabot?
Pagkabata.
Alas ang ayos ng kay Ebeng ngayon, kanya service.
Lagi napapalaba sa buto ay. <laughs>
Mapapalitan naman niya ng puluhan.
Ha?
Mapapalitan naman ng puluhan.
Dahil na rin, rin. Pulo rin.
Lagi ka na palaban.
Now.
Uyo, daga pa sinong gaak. Pang sinong gaak. Limit magpalit.
<laughs> Lagi napapalaban niyo ba? Talaga itong aking napakabait. Lagi napapalaban.
Kasi ka ba inalaban pa?
Inalaban ba?
Naman. Nga ibangay pa. Pwede pa ibangay, Kuya Beng.
Ha?
Pwede pa ibangay.
Pwede pa.
Ayaw, maganda daw. Pwede.
Sabi ba, mag magaling pa rin bumangon na. <laughs> Ano kanya una?
Talaga lasing pa. Lasing pa rin niya.
Ano nga? Ala. Sabi,
Ang sa dito, hay, kumbaga sa kuwan niyang tama niya kagabi kuwan, talagang uh, thirty percent pa ang tama.
Wala lumaw. Wala, wala pa.
Na, wala lumang baboy na yan.
Wala luma. Wala kang lumo this the next. Wala.
Taba na lang.
Gayat pabusa.
Ha?
Gayat pabusa.
Nakatulog na mamay ko rin. Isang araw nag-aayos ng toril. Ang iyong amay nagpa-power spray. Yung taas ng power spray niya sa mukhang katawan. <laughs> Ganyan daw ako.
Ha? <laughs>
Hindi na pala na ang mga batang inay.
Ha?
Hindi na imeka. Pagka nagay inakuha ng mamay ko rin, yung na-sprayan.
Mm, mababait naman mga batang yan.
Mababait.
Yung pagtuloy niya ng pagtuloy niya yan. <laughs> Yung yan.
Ang ganda ng Mickey, kuya, parang panchami.
Hmm, maliliit. Ay, malamig din.
Yan, kaya nauna yung pinaka-Mickey ay nabili din sa tindahan. Frozen na Mickey. Nagbagyuhan. Ang daming laman. Para nakadali na ng adobo pag nangain ng pansit na kay Amel. Para nakadali ng adobo.
Sa pinakamatigas na kusiya.
Ha? Pareho.
Dapat nga sandukan ni Pagayon para kita yung laman na. Kaagawa na sa laman.
<laughs> Nagkaagawa na sa laman.
Kaagawa na sa laman!
Ayun na yung laman, kuya. Yan, ate kaya yan. Bumungad na. Ikaw kaya hindi mahilig sa laman na yan.
Ang kamay.
Sasayang pa.
Papahinga ako na yan. Malaki, malaki, matibay. Pag maliit eh, ang sakmal ay nababali eh.
Kahit anong gawing halo, kuya, may nakukuha laman ay sa dami na nilaman, nilagay. Sa, sa dami atin na nilagay ni Kuya Ramel na laman, eh kahit sa anong sandok ay laging malaman eh ang pansit. <laughs> Espesyal eh na. Espesyal.
Birthday na!
Yan.
Happy birthday. Sana masaya kayo.
Ang ating Ate Rose.
Masayang masaya na kayo ngayon.
Isa sa mga anak ng ating nanay Binaning.
Nining, kunin mo ba?
Ay mo na.
Sige boss, sunod tayo boss.
Ha? Ikaw. <laughs> Ay, kita ko nakakuha na.
<laughs> Opo. Nga pretodahin.
Wala niya, pagkakadelikado pa na na.
<laughs>
Wala na na laman, diyan sa mga lamisa.
Wala na.
Wala na. Meron pa na yaw. Marami rin.
Saan, saan, saan? Ay, yan ang sila.
Hirit mo eh, ikaw eh.
Oo, eh. Ayaw ko lang.
Talaga hindi na ako nintindi ni si Bossing niya.
Abay, ako'y masunurin ako. Kahit ako'y...
Oo. Ay, ramdam ko eh. Sabi, baka naman ikaw, hirit.
Maganda yung kakasunuran nga ano kaya na.
Ba?
Okay, okay, okay.
Para kung magkasi... Kung ma, ma, wala, sisihan na pa eh.
Hindi ko lahat.
Mm-hmm.
Wow, eh, wala tayong mga nag...
Wala kakapit-kapit kargado ng mantika eh na.
Wala kakapit-kapit. May mantika na eh.
Kaya, kaya
Napakaputi.
Eh, naman. Biyasa naman tayo sa pusikan.
Pare, napakaputi. Baka magsuwa ba? Wow.
Pang sinonggaok at mantikain. Yan mga bayat, magluluto ng sinonggaok at magmamantika. Patatlo. Ang ginamit pala ng kahoy din na ay kawayan. Lawo kung tawagin din sa, sa Batangas.
Apat.
Yan ang sekreto, eh, kinakalat ng ayos, ano kuya?
Hmm, yun eh, para ko siya.
Nababasa agad na. Hindi na masarap ang haluin.
Hindi pwedeng bigla ay gawa ng kuwan.
Yan mga kabayan, pag binubuhos ng isang buhusan na agad na napupuro sa isang lugar, may mga parte ho ng bigas na hindi nababasa ng mainit na tubig. Pag garnihong uh, parang paulan ng paglalagay, ay di, yan ay matik, ay basang-basa lahat. Lahat ho ng parte ay mapapababad dyan sa mainit na tubig.
Kulo pa lang lalambot na agad ang bigas na kulo na lang. Lima.
At ara naman ay pakukuloy ng konti bago alsa ng gato. Ang ating Kuya Saldi Boy, ang ating magsasaing, at sila din ang may paokasyon ngayon, birthday ng uh, kanyang biyanan. Apretada. Kuya Ipeng, si Konsehal na bahala magpasarap diyan mamaya. <laughs> Yan mga kabayan, di aray tinitimplahan ni Kuya Ipeng ang apretada. Naglagay na ho din ng paminta, betchin, naglagay na ho ng tomato sauce at ketchup.
Pero kung nabayaran ka ng parang Roger mo ng malaki ng ilaw.
Titingnan ha.
Iyon! Yung mga kabayan, kahit ganyan yung apoy, uh, walang apoy, ay naluluto ng isang kanin. Kita nyo ganyan ha?
Iinin lang ng konti at
Uy, ang husay talaga magluto ng ate Kuya Saldi Boy. <laughs>
ay ako ibig ang tingin basta dahil pupunta kay Roger daw pipindot.
Ilig ha, ilig. Ilig, ilig. Iyo.
Ay, yung nga pala na. Hawak mo. Walang magagawa talaga hawak ang timba ay.
Tawa ka. Tawa ka. May wala pa siya na gobernador ng Guay.
Ang ganda ng kulay ng adobo. Palibasa na marinade ng ayos mga kabayan. Narata may <laughs> hindi na dalawang oras na nakamarinade eh.
Kuya Ipeng, malasang malasa sigurado ngayon ito. Talaga ang fully marinade din ah.
Ay, asukay di ay.
Quality.
Quality.
Sinabing doon.
Bag.
Ay, kinamay na eh.
Ipeng na, hindi pala kasi ang dalawang batiya diyan ano.
Alay.
Kumpleto ang ano kaya?
Yun. Baka sakaling yung pinakamalaki. Kaya.
Bango itong Efrededs at itong Adobo. Ang ganda patatas kay Erwin. At nang lumapot ng ayos. Talagang pang-apretada yan.
Ano?
Na.
Lalagyan mo, lagyan mo rin ako din, nice. Apreteds. Naglalagay ka kuya na ganyan.
Oo, wala naman ang picture eh.
Siyete. Pwede na yung ulam meron.
Hindi ka Maria, ay makakataya ka eh. Maria kasi makataya.
Pare, pag wala.
May
Hello. Ito na kulay.
Dalawa pa taklob na tudaw.
Ay, Olivers. Ang kulay. Sarap na rin kung may kuhan. May... Wala. Ako yaman yung gina...
Lima. Ah. Pa isa, mamaya ko haluin.
Nirenuhan na.
Bye, bye, bye.
Mga kabayan, ay di may ilang katataklob, kahalo, ay di arihaw, luto na ho aring adobo. Aray palalaputin lang ho ng konti pag kinulang pa sa lapot at nagustuhan ng ating uh, kusinero na palaputin ng sabaw. Lalagyan lang ho yan ng kaunting harina. Yan, mapa-apretada o adobo. Kaunting harina ilalagay mga kabayan para kumapit ng ayos ang pinakarekado sa sabaw at sa laman. Yan mga kabayan, napakaganda na ho ng luto ng adobong are at may ilan pa hong putahe na lulutuin pa. Mga kabayan, ay siguradong gaganahan ang mga makakadali nito. Yan, are naman ho ay handa nga rin open ho sa lahat mga kabayan. Lahat ho ng aming mga kamag-anak at ang kanilang mga kamag-anak mula sa malayo ay lahat po ay magsisipagdatingan. Yan mga kabayan, ay wari ko ay ayos na ayos nitong apretadang itong niluluto ni ng Boss Dennis at ni Kuya Ramil. Ang ating nga pala maestro kusinero din ay ang ating Kuya Iping. At di ang bawat naluluto na mayat, sinasali na ho ng ating Kuya Saldi din sa batiya. At ara naman ho'y napakarami na ng bisita siguradong dating nga maya. Ay di salok na lang ho ng salok din mga kabayan sa nakabatiyang karne. Ara ho'y diretso na ang handaan mga kabayan. Mga kabayan, pagkakaluto nga pala ho yan, tuloy ng tuloy ang hayay. Nakaluto na ho kanina ng sinunggaok, nakaluto na ho na ring apretada adobo. Ay di makapag uh, tanghalian na ari mga una hong dumating na bisita. Mga kabayan, nakailang saing din nga pala ho din ang ating Kuya Salday. At di ang ating naman Kuya Ramil ay tuloy din ang luto. Ari naman ho ang dinuguan.
Asin, sarap.
Yo, di is vinegar.
Mga one, ay anim na putahe, hindi ko lalagyan ng iba. Asa ko rin tanay, may ginagawa nung may-ari. At kasulat daw.
Diyos nga dito sa atin eh, pag
Mga kabayan, at di habang niluluto ho rin dinuguan,
Ay, di ba doon siguro?
ay di sila eh, hinukatin lahat.
ay ipiniprepare naman ni na Boss Dennis ang mga gawa na hong uh, putsiro. Ari mga kabayan ay ilang putahe na lang ho. At ari ko, maumpisa ng ayos ang masarapan.
Mga kabayan, mabilis na rin ho ang pagluluto na rin putsero at kanina ho nga nang piniprito yung mga karne ay isinunod na rin ho yung pagpiprito ng mga gulay. Ay di mangyari mga kabayan ay nag-ayos lang ho ng sauce din sa tulyase. Inuhulog na ho rin mga piniritos na karne at gulay. At di yan ho ay palalasahin lang. At huhulihin lang ng ayos mga kabayan yung tamang lasa ng putsero din sa amin. Aring hong putsero sa amin ay kailangan matamais at may kaunting asin.
Nanay, happy birthday po. In heaven.
Ayun. Mga kabayan ay di na ipaglalagay na ho din ang mga pampalasa din sa pinaka-putsero. Yan, kinukuha lang ho ang peanut butter para ho naman mahusgahan na ng ayos. Yan lang ho yung kulang, yung pinaka peanut butter. Yan mga kabayan, at di hindi na nga ho tinantanan ng mga bawat putahe. Yan, luto na ho lahat. At arin na ang ating mga kaibigan na i-enjoy naman ho aring uh, napakasarap na handa para ho sa kaarawan ng ating Nanay Binyani.
<laughs> Salamat po. Boss Michael. <laughs> Talagang kakatuwa naman ang ate kahit na nasa heaven na ipinaghahanda pa ng mga anak kayo. <laughs> Mm, andiyan nagpapaalala wala na ba? <laughs> Nakakamiss din nga naman eh, ate.
May ano po, kakarating pa lang.
Mga kabayan, ay di halos lahat naman ho ng dumating din sa okasyon ay na-enjoy naman ho rin napakasarap na pagkain. Yan, shout out ho sa ating mga naging kusinero, ang ating maestro kusinero, ang ating Kuya Ipe, ang ating Kuya Ramil, nandiyan na sina Boss Dennis. At maraming salamat din ho sa mga anak ni Nanay Binyaning na mga tulong-tulong para ho din sa okasyon aray. Mga anak, manugang at mga apo na isinelebrate pa rin ho yung uh, birthday ng kanilang lola kahit na nasa langit na.
Yan, masayang masaya ho ang kanilang pamilya at sigurado si Nanay Binyaning naman po ay kahit na nasa heaven ay masayang masaya lalo ho pag nakita niyang garni kasaya ang kanyang uh, pamilya. At syempre mga kabayan, ang tunay na spirit ng handaan din sa amin sa Batangas ay yung uh, pagkakaisa, pagbabayanihan at sabi nga ho natin mga kabayan ay napakasaya ho na ang bawat pamilya ay nagkakasama-sama kahit po paminsan-minsan, lalo na po yung iba na ang mga kapamilya ay nasa malayo pa, lalo na ho't na gawa ng paghahanap buhay ay dinadala sa malayo ang ibang mga kamag-anak. Sa ganitong handaan ay di nagkakaroon ho ng pagkakataon na magkatipon-tipon at magkasama-sama. Paano mga kabayan ay di hanggang dito na lamang po at kita-kita po ulit tayo sa mga susunod na video. God bless po mga kabayan at maraming maraming salamat po. God bless po.